Hello and uh, welcome back to my channel again. It's me, Lorelli. So ngayon siguro nagtataka kayo bakit meron ng mukha ang uh, aking video. Uh, meron lang po kasi mga nagsuggest na mas maganda kung uh, nakaharap ako sa inyo habang pinapaliwanag ko ang mga topic natin. So ang topic po natin ngayong araw ay tungkol sa kung saan makakahanap ng mga AFAM. Um, may nagsuggest din po nitong topic na to. So i-discuss lang natin ito Uh, para sa edukasyon at inspirasyon at hindi ito para gamitin natin para mag-objectify ng mga foreigners. Ang layunin lang po nito ay ipaliwanag sa inyo base sa aking mga uh, pagsasaliksik, sa aking karanasan at kung saan kayo pwedeng makakakilala ng uh, or makakakita ng mga AFAM para magkaroon kayo ng healthy interaction sa kanila. Okay. So simulan na natin. Pero bago ko po simulan, gusto ko lang po sabihin sa inyo na ang asawa ko po ay isang AFAM. And uh, kung saan niya ako nakilala, ang totoo po ay nakita niya po ako sa LinkedIn. Hindi po ako ang <laughs> naghanap. So siguro gawa na lang tayo ng bukod na video tungkol dyan kung paano kami nagkakilala ng uh, aking asawa. Siya po ay isang Australiano. Ngayon, pag-usapan muna natin, palagi natin naririnig yung word na AFAM. Do we really know ano ang ibig sabihin ng abbreviation na AFAM, yung A F A M? Ang ibig sabihin po niyan is a foreigner assigned in Manila. So, ang iniisip ko, um, AFAM is a foreigner assigned in Manila. During that time, siguro nung matagal na, mga unang panahon pa, di ba, may mga naa-assign dito ng mga Americans sa Manila, sa Subic, di ba, sa Pampanga. So, kaya siguro nagkaroon ng abbreviation na AFAM because of that. Pero sa ngayon, ginagamit na natin to as, as slang uh, word natin sa buong Pilipinas. Pag sinabi nating AFAM, is ito yung mga puti na um, nagbabakasyon or nagtatrabaho sa Pilipinas o mga turista or yung may mga asawang AFAM, ay may mga asawang Pilipina o may mga karelasyon na Filipina. Pero sa tingin ko, ang AFAM is uh, pertaining to uh, Western people, yung mga white, diba? Kasi meron din naman tayong mga foreigner na Indian, uh, foreigner na um, Chinese, uh, Malaysian, Indonesian, pero hindi natin sila tinatawag na AFAM, di ba? Tawag lang natin sa kanila foreigner. Pero pag sinabi natin AFAM, yun nga yung mga puti, Americans, uh, British, tapos kagaya ng asawa ko, Australian. So sila yung naging parang um, talagang symbol ng uh, AFAM, AFAM na ano. Okay, so simulan natin yung topic natin. Saan pa talaga tayo pwedeng, uh, kasi Siguro tong topic na to is um, para sa mga babae talaga na, or kahit lalaki na talagang um, siguro uh, nagkaroon ng mga hindi magandang karanasan sa kapwa natin, kababayan natin na Filipino, tapos gusto nilang maghanap ng AFAM or out of curiosity lang na saan nga ba, uh, or yung iba naman nagpa-practice lang mag, uh, magsalita ng English, yung gusto nilang magkaroon ng interaction sa ibang lahi para mag- ma-improve yung kanilang English at yung kanilang accent. So, pwede rin yun. So, simulan natin, saan ba talaga natin sila makikita? Siyempre, unang-una, sa mga tourist spots, di ba? Saan yan? Sa Boracay, sa Palawan, sa Siargao, sa Cebu. Halos siguradong doon makakakita ka talaga ng mga foreigners, ng mga AFAM. Pero tandaan, hindi ibig sabihin na pupunta ka lang doon para maghanap. Siyempre, magpaka-natural ka rin sa pagpunta mo doon or may iba ka rin siyempre purpose para mag-enjoy, para uh, alam mo yun, mag-tour and mag-relax, magbakasyon, para andun na rin yung isama, kumbaga isabay mo lang siya doon sa iyong uh, activity na uh, makakausap ng uh, AFAM, na doon ka makikipag-socialize sa mga AFAM doon sa turista. Kumbaga kasi kung sa lugar natin, syempre wala masyado. Napaka, sa lugar nga namin, parang minsan pag umuwi kami, asawa ko lang yung um, AFAM dun sa lugar. Kaya lang, taken na. <laughs> So, number two, sa mga coffee shop, yung mga working spaces, di ba marami ng ganyan na may mga area, yung mga virtual offices and may mga coffee shop na dun sila nag-i-stay kasi maraming mga AFAM na pumupunta ng Manila or ng Philippines para magstay while working din. Naka-ano rin sila, remote work din sila, nagpupunta sila doon. So, yung mga freelancers yan, kasi gustong-gusto talaga nila ang mga dagat. Kung mahilig kang magkape or ma or naka-remote work ka, eh then magstay ka rin doon sa mga coffee shop na tingin mo eh merong mga AFAM na nagko-coffee rin doon or nagre-remote work din doon. Magpaka-ano ka lang, natural vibe ka lang, yung um, nandun ka lang, hindi yung sobrang obvious naman na talagang umupo ka lang or nagkape ka lang para makita mo lang talaga sila or magkaroon ka lang ng interaction sa kanila. Be natural lang. Tapos yung mga number three, yung mga social events, yung mga international uh, communities. Diyan, may mga international communities sa Pilipinas kagaya ng mga language exchange events, yung mga charity activities, oh, especially mga sports groups. Marami yan. So dito, madalas makakakilala ka ng mga Pinoy at mga foreigners na parehong mahilig sa, uh, sa sports, sa mga socializing, yung mga ganyan. Kung mahilig ka sa mga ganitong event, mas natural yung, uh, pagkakakilala or pagkakakita mo sa mga, um, AFAM at may possibility na magkaroon ka ng someone na, uh, magka-interest na makipag-usap din sa'yo. Tapos number four, sa bars at sa mga nightlife, uh, spots. Ito, not highly recommended, pero let's face it na talagang makikita mo sila sa mga nightlife talaga, sa mga bar. Marami talagang AFAM doon na tumatambay sa bar, sa B G C, sa Makati, sa Cebu. Pero dito ka rin makakakilala ng mga short term lang yung hanap nila. Mostly, kaya lang sila nagbabar. Aminin na natin minsan, di ba? Gusto lang nilang makakilala, makakita ng babae on that night and just to enjoy with them on that night. So, kaya hindi ko highly recommended na, um, kung talagang interested ka na ang makarelasyon mo ay AFAM, um, I, I don't really recommend na doon sa bar or sa nightlife mo sila makikita. Pero, there's always exemption eh. Marami rin akong kakilala na asawa na nila yung nakil-, nakilala nila sa bar. So, a-, ano rin, uh, depende rin yan sa magiging sitwasyon. Pero yun nga, as much as possible, mas maganda kung sa mga events or, you, you know, sa coffee shop or what. Pero kung may makilala ka rin sa bar, just be cautious na alam mo na, na hanggang saan yung limitasyon mo kapag nasa bar ka at may nakilala kang, um, AFAM doon. At syempre, kailangan maramdaman mo na ano ba talaga to, uh, naghahanap ng serious relationship ba to or wala lang, gusto lang niyang, uh, maglibang ngayong gabi. So, nasa sa inyo na yan. Okay? So, ang number five natin, yung mga online dating app at website. Ayan na nga, di ba? Ito, ito yung isa sa pinaka-common, eh, yung online dating ngayon. Syempre, dito, mas marami kang makikitang AFAM dito kasi all over the world, pwede kang, uh, maka-, magkaroon ng interaction at magkaroon ng kausap or ka-chat galing sa iba't ibang bansa, di ba? Kagaya ng Tinder, ano pa ba? Wa-, wala na akong ibang alam na, na site. Siguro mag-search na lang kayo anong mga site ang pwede kayo. Tapos, uh, yun nga, ang asawa ko nakita ako sa LinkedIn. So, isa rin yan sa online website. Tapos, kung gagamit ka ng app, siguraduhin mo lang na, ano, na genuine ang profile mo. Yung, tapos mag-ingat ka sa scam. Di ba? Yung mga tinatawag na love scam. Yung hindi lahat ng AFAM na makausap mo ay seryoso. Yung aaraw-arawin ka, mag-I love you sa'yo. Pero Yung pala, scammer. Maraming ganyan. Marami akong documentaries na panood na ganyan. Umaabot yan ng one year hanggang two years. Tsatsagain ka talaga nilang kachat. Hanggang sa mahulog ka, ma- ma-in love ka na, hanggang sa yung iba dyan sa ibang bansa din, um, na-in love na sila hanggang kung ano yung ipagawa, padala ka ng pera or magbiyahe ka dito, kunin mo tong bag na to. Yung pala naman, may mga illegal na transaction na ikaw yung gagamitin. So, ingat din kayo dyan. Pero, meron din namang mga AFAM na nandyan sa online website na naghahanap din talaga ng tunay na pagmamahal. Kaya lang talagang kailangan mong maging maingat. Siguro pag-usapan natin yan sa mga susunod na topic, paano mo maiiwasan yung mga scam na ganyan online. Okay? Yung sa mga universities, sa trabaho, marami na rin mga foreigner nagtatrabaho sa atin sa Pilipinas. So, swerte mo siguro kung may makatrabaho ka na mga AFAM and then doon magkakaroon ka ng conversation everyday, mapapractice mo yung English mo at saka yung iyong um, accent kung talagang yun ang purpose mo. Kung naghahanap ka naman talaga ng karelasyon, malay mo yung ka-office mate mo ay makapalagay ang loob mo. Sa mga university, marami na rin nag-aaral. So, dyan makikita mo yung mga yan sa mga school, sa mga offices. Ayan. Ang reminder ko lang, tandaan nyo, hindi lang uh, kung saan makakahanap ng, ng, ng AFAM, kundi paano ka makikipag-interact. Hindi ito tungkol sa pagiging desperado na sobrang desperate mo ng paghahanap ng uh, AFAM na talagang yun ang gustong-gusto mo. Oo, nandun na tayo. You have the goal. For example, yun talaga yung gusto mo. Pero always be cautious at be natural. Maging natural ka lang. Yung, at uh, kailangan respectful, authentic. Authentic ka talaga. Yung may darating at darating yan kasi sa tamang oras. So, although, kasi andyan na yung, oo, darating, pwede ring mag-intay. Kaya lang kung hindi ka makapag-intay, pwede mo ring sabayan ng trabaho para talagang nasaan sila or para magkaroon ka talaga ng connection. Like for example, yung iba na nakahanap online, hindi lang naman yan tumunganga sa bahay. Nag-upload din sila ng profile nila online and then nag-try sila and then, 'di ba, hanggang sa natagpuan nila yung para sa kanila. Pero yun nga, be cautious. Kailangan maging maingat ka. Kailangan dino-double check mo lahat. Tapos ikaw sa sarili mo, magpaka-authentic ka rin para mas ma-attract mo rin yung authentic na, na AFAM online. Kaya ngayon, kung alam mo na kung nasaan na madalas ang mga, mga AFAM, uh, hanggang sa, mula sa tourist spot hanggang sa online dating, tandaan mo lang na ang mahalaga ay hindi lang ang pagpapakita ng interest sa kanila, kundi paging, paano maging totoo at respectful ang interaction mo sa kanila. Usually, yung mga um, AFAM na talagang naghahanap ng, ng seryosong relasyon, ang hinahanap niya yung napaka-authentic, yung walang kaarte-arte sa katawan, yung makita nila na napaka-natural, diba?
And then, kung gusto mong matutunan kung papaano ka magustuhan ng isang AFAM or kung ano ang mga hinahanap na qualities ng mga AFAM sa isang babae, eh, isusunod po natin yan. Mag-upload po ako ng isang video tungkol dyan. Huwag na po nating medyo habaan at baka maboard naman po kayo sa kada video ko. So, kung nagustuhan po ninyo ang ating topic, paki-like and paki-share na rin po sa iba and paki-subscribe para po palagi tayo magkasama tuwing meron po akong bagong upload. Maraming maraming salamat po.